Taong two thousand two, formal na inorganisa ang Safe Kids Philippines sa pamamagitan ng Safe Kids Worldwide. Ang aktwal na operasyon ay nagsimula sa pagpaparehistro sa Securities and Exchange Commission noong two thousand four. Bumuo ito ng mga programa para sa child injury prevention. Unang hakbang ng S K P ay ang pagsasaliksik ng mga problema na maaaring ma-encounter ng mga kabataan kung sila ay papunta ng kanilang mga schools. Ang walkability ay isang survey na isinagawa upang mapag-aralan ang walking environment ng mga kabataan sa ten public elementary schools sa Pasay City. Dito ay pinakita na mas kinailangan ang marami pang interventions upang mas maging ligtas ang kapaligiran para sa mga kabataan sa Pilipinas. Kaya't sinikap ng Safe Kids Philippines na palawakin at matugunan ang pangangailangan ng local community sa pamamagitan ng mga programa na tumututok sa preventions ng childhood injuries kabilang ang road traffic, drowning, falls, poisoning at burns. Ang Safe Kids Philippines ay matatagpuan sa Pasay City, Parañaque City, Cebu City, Olongapo City at Quezon City. Alamin ang mga safety tips at road safety tips na ibinabahagi ng S K P para sa mga kabataan. Sa isang oras na kwentuhan kasama si Miss Elaine Fuentes, ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
And we are back, mga kaibigan. Nagkukwentuhan kami dito ng ating guest kasi sabi niya, hindi kami direktang magkamag-anak, magpinsan lang siguro. <laughs> Kulang ako doon sa apelyido niya, kulang naman siya sa apelyido ko. Kasama po <laughs> natin ngayon si Mister Jesus de la Fuente, ang Executive Director ng Safe Kids Philippines. Sir, magandang gabi.
Magandang gabi din po sa inyo.
Okay. Alam niyo, pagka tinitignan ko kayo, parang ang sarap niyong maging granddad.
Thank you. Sana tito muna.
<laughs> Tito, <laughs> hindi naman ako, hindi naman ako.
<laughs>
Yung mga mas bata sa akin.
Yes, yes.
Okay, you were mentioning before that you were part of the broadcast industry uh, several eons ago.
Yes.
Aha.
Because my business, we started with broadcast equipment uh, and the, when I started in seventy-five.
Okay. Mm-hmm.
So, and then later on, mga wala ka pa nun.
seventy-five. Nasamba ako nung seventy-five.
<laughs>
<laughs> Okay. Tapos, uh, of course, you recognize the influence and the power of media, especially in advocacies, no?
Yes.
You are into a very uh, good at saka very essential uh, advocacy right now.
In fact, critical.
Critical. Yeah, that's that's more the word that is appropriate. Now, could you tell me what is Safe Kids?
Ang Safe Kids po ay uh, isang uh, organisasyon na tumutulong para sa mga bata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, ito ay naumpisahan nung, if I may say the history, nung po kasing nineteen seventy, nineteen, uh, two thousand three, dalawang batang doktor nasa States nag-aaral, narinig ito ngayong ginagawa ng Safe Kids Worldwide.
Mm-hmm. Okay.
And since they were specializing in trauma surgery, naging interesado sila.
Mm-hmm.
And then together with the Chancellor of U P P G H in nineteen, two thousand four, ginawa ngayon ng Safe Kids Philippines affiliated with Safe Kids Worldwide.
Philippines. Worldwide. Okay. Now, of course, safe kids. Keyword doon, yung kids, dahil ito yung subject ng pagmamalasakit natin.
Opo.
Of course, hindi rin natin kailangan pa-explain. Pag sinabi natin kids, they don't know any better. At uh, unfortunately, may mga adults din na don't know any better at all. Kasi kulang sila sa impormasyon.
Totoo po yan. Opo.
Okay, could you tell me more about the correlation of accidents and injuries to kids na pwede namang i-prevent?
Well, ang tawag po natin ngayon dito is yung mga unintentional injuries, which we normally call as accidental, but actually unintentional and preventable injuries.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Ngayon pong taon net, itong recent one, ang worldwide statistics po, there is an epidemic. seven hundred children die every day because of road accidents.
Okay. Okay. Road accidents.
And then twenty-seven thousand po worldwide are injured every day.
Okay.
So talagang ma-, mala-, malalim po ang, ah, problema natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now dito sa atin sa Pilipinas, wala tayong ganong estimate because sa medyo kulang pa po tayo sa statistical information.
It's true.
Pero marami. Nung nine, two thousand four po, may study noon, over two hundred seventy children meet some kind of injury, whether fatal or not, every day.
Right. How many again?
two hundred, over two hundred seventy.
Every day.
At the time po, every day.
At that time.
Yes.
So that's way back when?
two thousand four.
two thousand four, that's ten years ago.
Yes.
Ngayon, dumagdag na yung populasyon natin.
So easily